Narito ang YouTube video script para sa inyong channel. Ilang beses ka bang bumabangon sa gabi para lang umihi? Ramdam mo ba yung pagod kinabukasan dahil putol-putol ang tulog mo, para tayong may alarm clock sa loob ng pantog na bigla na lang tumutunog sa kalagitnaan ng gabi? Di ba ang hirap kapag gabi-gabi na lang tayong pabalik-balik sa banyo, lalo na para sa ating mga nasa edad 60 pataas? Hindi lang ito nakakasira sa ganda ng tulog, kundi nakakaapekto rin sa ating kalusugan sa araw dahil sa kaputol-putol na tulog. Mas mabilis tayong mapagod, mas madaling malimutan ang mga bagay-bagay at mas mataas pa ang panganib na madapa tayo sa dilim. Alam kong marami sa atin ang nag-iisip na parte na lang ito ng pagtanda, na wala na tayong magagawa, pero ang totoo, hindi ito laging ganoon. May mga simple tayong pagkakamali na unknowingly nating ginagawa na siyang nagiging sanhi ng problemang ito. Hindi mo man namamalayan pero baka ang mga araw-araw mong gawi ang nagpapagising sa iyo sa dilim. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 karaniwang pagkakamali na nagiging sanhi ng madalas na pagbangon mo sa gabi para umihi. Simple lang itong mga bagay na kaya mong baguhin. At ang maganda rito, mararamdaman mo ang ginhawa agad-agad. Hindi ito mga gamot o komplikadong proseso, kundi mga simpleng pagbabago lang sa ating pamumuhay. Manatili hanggang dulo dahil may ibubunyag akong sekreto na tiyak na ikagugulat mo at malaking tulong sa iyong pagtulog. Handa ka na bang matuklasan ang mga ito? Tara na. Ngayon, alamin na natin ang unang pagkakamali na madalas nating nagagawa at ito ay may kinalaman sa ating pag-inom ng tubig at iba pang likido. Ang unang pagkakamali ay ang sobrang pag-inom ng tubig o iba pang likido, lalo na sa mga oras na malapit na tayong matulog. Simple lang ito pero malaki ang epekto. Isipin mo, naghahanda ka na para matulog. Nakasuot ka na ng pantulog pero bago ka humiga, iinom ka pa ng isang basong tubig dahil pakiramdam mo ay nauuhaw ka o di kaya sa kalagitnaan ng gabi, paggising mo, iinom ka ulit ng tubig. Ang ganitong gawi ay direktang nakakaapekto sa ating pantog. Sa gabi, ang ating katawan, partikular ang ating mga bato o kidney, ay medyo bumabagal ang trabaho. Hindi sila kasing bilis magproseso ng likido kumpara sa umaga o sa araw. Kaya kung bibigyan mo sila ng maraming likidong iproproseso sa mga oras na dapat ay nagpapahinga na sila, natural lang na mapupuno ang iyong pantog at gugulatin ka sa gitna ng gabi para umihi. Para sa atin na nasa edad 60 pataas, mas lalo itong nagiging issue dahil maaaring bumaba na ang kakayahan ng ating pantog na humawak ng maraming ihi. At ang mga senyales papunta sa utak ay hindi na kasing episyente. Hindi na rin gaanong nakakakonsentrate ng ihi ang ating mga kidney habang tumatanda tayo. Kaya mas madalas tayong umiihi ng mas maraming volume.
So, anong pwede mong gawin? Ang simpleng tip ay magplano, sikaping tapusin ang karamihan ng iyong pag-inom ng tubig mga 2 hanggang 3 oras bago ang iyong oras ng pagtulog. Kung nakaugalian mo nang uminom ng tubig bago ka humiga, subukan mong unti-unting bawasan ang dami. Sa halip na isang buong baso, baka kalahati na lang o kaya naman ay sips lang kung talagang tuyo ang lalamunan. Pero ang pinakamaganda ay sanayin ang sarili na hindi na talaga uminom ng marami sa mga oras na malapit ka ng matulog. Kung nag-aalala ka na madalas kang nauuhaw sa gabi, subukan mong uminom ng mas maraming tubig sa umaga at hapon. Mahalaga ang pagiging hydrated, pero may tamang oras para diyan. Ang layunin ay bigyan ang iyong katawan ng sapat na oras para maiproseso ang lahat ng likido bago ka humiga para sa mahabang pahinga. Isipin mo, parang isang balde yan na kailangan mong ilagay sa loob ng bahay. Kung puno ang balde mo bago mo ipasok, mahihirapan kang dalhin at baka matapon pa. Pero kung unti-unti mo itong nilalagay at may oras kang ilagay sa tamang lalagyan bago ka magpahinga, mas madali at walang abala. Ganon din ang ating pantog. Bigyan natin siya ng oras na maubos ang laman bago tayo matulog. Ang ikalawang pagkakamali naman ay ang pagkonsumo ng mga inuming may pampaihi o diuretics sa gabi. Ito ang mga inuming nagpapabilis sa paggawa ng ihi ng ating katawan. Ang pinakakaraniwan dito ay ang kape, tsaa, mga soft drinks. At syempre, ang alak, marami sa atin ang sanay na sanay na uminom ng kape pagkatapos ng hapunan. O kaya naman ay beer kasama ng barkada bago matulog. Akala natin ay nakakatulong ito para makatulog o maging relax. Pero ang totoo, taliwas ang epekto nito sa ating pantog. Ang caffeine sa kape at tsaa ay isang kilalang diuretic. Ibig sabihin, pinapabilis nito ang daloy ng dugo sa ating mga bato na nagiging sanhi para mas mabilis silang magproseso ng likido at gumawa ng ihi. Kung iinom ka nito sa gabi, para mo lang sinasabihan ang iyong mga bato na magtrabaho ng mas mabilis sa mga oras na dapat ay nagpapahinga sila. Ang resulta, mas mabilis mapupuno ang iyong pantog at gugulatin ka sa kalagitnaan ng gabi. Ganon din ang epekto ng alkohol. Kung iinom ka ng alak bago matulog, maaaring sa una ay makatulog ka kaagad dahil sa sedating effect nito. Pero sa bandang huli, mapapansin mong mas madalas kang gigising para umihi. Ang alkohol ay nagpipigil din sa paglabas ng isang hormone na tinatawag na ADH o antidiuretic hormone, na ang trabaho ay pigilan ang ating mga bato sa paggawa ng sobrang ihi. Kaya kapag napigilan ito ng alkohol, mas marami kang iihi. Para maiwasan ito, napakasimple lang iwasan ang mga inuming may caffeine at alkohol, lalo na sa hapon at gabi. Kung mahilig ka sa kape, subukan mong uminom nito sa umaga o tanghali lang.
Pagdating ng hapon, lumipat na sa decaf coffee o herbal tea na walang caffeine, tulad ng chamomile tea o ginger tea. Para naman sa alak, kung sanay kang uminom nito, subukang bawasan ang dami o iwasan na talaga sa mga gabi na gusto mong magkaroon ng tuloy-tuloy na tulog. May mga alternatibo naman na mas makakatulong sa pagtulog ng hindi nakakapagpalala ng problema sa pag-ihi, tulad ng mainit na gatas o simpleng maligamgam na tubig. Ang susi ay ang pagiging maingat sa kung ano ang inilalagay natin sa ating katawan bago matulog. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga inuming ito, binibigyan natin ang ating pantog ng pagkakataong magpahinga at hindi maging sobrang abala sa gabi, na magreresulta sa mas mahimbing at walang patid na tulog. Ngayong naintindihan na natin ang tungkol sa pag-inom at mga inuming may pampaihi, dumako naman tayo sa susunod na pagkakamali na may kinalaman sa ating kinakain. Ang ikatlong pagkakamali na nagiging sanhi ng madalas na pagbangon sa gabi para umihi ay ang payang pagkain ng maalat o sobrang matatamis na pagkain bago matulog. Akala mo walang koneksyon ang kinakain mo sa gabi sa iyong pag-ihi, pero malaki ang epekto nito. Ang maaalat na pagkain tulad ng chicharon cornick, salted nuts o mga instant noodles at maging ang mga ulam na sobrang alat tulad ng adobo o tuyo ay nagiging sanhi ng dehydration. Kapag dehydrated ang katawan, natural lang na mas gigising ka para uminom ng tubig. At kung iinom ka ng tubig sa gabi para lang maibsan ang uhaw mula sa maalat na kinain mo. Babalik tayo sa unang pagkakamali na napag-usapan natin, bukod pa rito, ang sodium na pangunahing sangkap sa alat ay nagiging sanhi ng fluid retention o pamamaga sa katawan. Kapag mayroong sobrang fluid retention, ang ating mga kidney ay magtatrabaho ng husto upang maalis ito sa katawan. At kadalasan, nangyayari ito habang ikaw ay natutulog. Kaya kahit wala kang ganong ininom, kung kumain ka ng maalat bago matulog, mas madalas kang magigising para umihi. Ang matatamis na pagkain naman, lalo na yung mga sobrang proseso tulad ng cakes, ice cream o mga matatamis na kakanin, ay nakakaapekto rin sa ating fluid balance at sa ating blood sugar level. Ang mataas na blood sugar ay nagpapataas din ng pag-ihi dahil sinusubukan ng ating katawan na ilabas ang sobrang asukal sa pamamagitan ng ihi. Kung mayroon kang diabetes, lalo itong nagiging problema. Kaya, ang pagkain ng matatamis bago matulog ay hindi lang masama para sa iyong ngipin at timbang, kundi para rin sa iyong tulog. Para maiwasan ito, subukang limitahan o iwasan na talaga ang pagkain ng maaalat at sobrang matatamis na pagkain ilang oras bago matulog. Sa halip, pumili ng mga mas magaang at madaling tunawin na pagkain. Halimbawa, kung nagugutom ka sa gabi, mas mainam ang isang piraso ng prutas o kaya ay isang maliit na serving ng gulay. Mas mainam din kung maaga kang kakain ng hapunan, mga 3 hanggang 4 na oras bago ang iyong oras ng pagtulog para may sapat na oras ang iyong katawan na matunaw at maiproseso ang lahat ng kinain mo. Ang pagpili ng masustansya at balanseng pagkain sa gabi ay hindi lang makakatulong sa iyong pagtulog, kundi sa iyong pangkalahatang kalusugan din. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na pagkakamali at ito ay may kinalaman sa kung paano natin tratuhin ang ating mga binti at paa. Ang ikaapat na pagkakamali ay hindi pagtaas ng paa o binti kung may pamamaga rito sa araw. Ya marami sa atin, lalo na kung matagal nakaupo o nakatayo sa araw, ang nakakaranas ng pamamaga sa paa at binti pagdating ng gabi. Ito ay dahil sa gravity, kung saan bumababa ang fluid sa ating katawan patungo sa ibabang bahagi ng ating katawan, tulad ng ating mga binti at paa. Ito ang tinatawag na peripheral edema. Ang problema ay kapag humiga ka na para matulog sa gabi, nagbabago ang posisyon ng iyong katawan. Ang fluids na namuo sa iyong mga binti at paa sa buong araw ay muling dumadaloy pabalik sa iyong sirkulasyon. Pagbalik nito sa sirkulasyon, ang ating mga bato ay agad itong pipikapin at iproproseso na magreresulta sa mas maraming produksyon ng ihi. Kaya kahit wala ka namang ininom na marami o kinain na maalat, kung may pamamaga ka sa binti sa araw, asahan mong gigising ka sa gabi para umihi dahil sa fluid redistribution na ito. Ano ang solusyon? Ang simpleng solusyon ay ang pagtaas ng iyong mga paa o binti ng ilang oras bago ka matulog. Subukan mong itaas ang iyong mga paa sa isang upuan, unan o kahit sa pader na mas mataas kaysa sa iyong puso sa loob ng 30 minuto hanggang isang oras bago ang iyong oras ng pagtulog. Gawin ito ng tuloy-tuloy. Makakatulong ito na bumalik ang fluid sa sirkulasyon at maiproseso ito ng iyong mga bato habang gising ka pa at hindi pa tulog. Sa ganitong paraan, mas mabibigyan mo ang iyong katawan ng pagkakataong maalis ang sobrang likido bago ka humiga ng tuluyan, bukod pa sa pagtaas ng paa. Makakatulong din ang pagsusuot ng compression stockings sa araw kung mayroon kang rekomendasyon mula sa doktor, lalo na kung mayroon kang barikos o iba pang kondisyon na nagiging sanhi ng pamamaga ng tandaan. Ang layunin ay mabawasan ang fluid sa iyong binti bago mo ibagsak ang iyong katawan sa pahinga. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalimang pagkakamali na madalas ay hindi natin napapansin ang epekto sa ating pag-ihi sa gabi. Ito ang kawalan ng regular na pisikal na aktibidad sa araw din na hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong maging isang atleta o magbuhat ng mabibigat. Ang ibig sabihin nito ay ang sapat na paggalaw ng katawan sa loob ng isang araw. Kapag matagal tayong nakaupo o nakahiga sa araw, lalo na para sa ating mga seniors, mas madaling mamuo ang likido sa ating mga binti at paa tulad ng napag-usapan natin sa ikaapat na pagkakamali. Ang kawalan ng galaw ay nakakapagpabagal din ng sirkulasyon ng dugo sa katawan. Ang maayos na sirkulasyon ay mahalaga para sa maayos na pagdaloy ng likido at pag-alis ng sobrang fluid sa ating katawan. Kapag ang fluid na ito ay namuo sa bandang ibabang bahagi ng katawan dahil sa kawalan ng galaw, ito ay muling magre-redistribute paghiga mo sa gabi at muling pupunta sa iyong pantog na magiging sanhi ng madalas na pagbangon mo para umihi.
Kaya naman, napakahalaga ang pagkakaroon ng kahit simpleng pisikal na aktibidad sa araw. Hindi kailangan na komplikado ang simpleng paglalakad sa umaga, kahit 30 minuto lang, o paggawa ng mga gawaing bahay na ikinikilos mo tulad ng paglilinis, paghahardin o pagluluto ay malaking tulong na kung kaya mo. Subukan din ang light stretching exercises o yoga para sa mga seniors. Ang paggalaw ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating puso at baga, nagpapabuti ng ating sirkulasyon, at nakakatulong sa ating katawan na mas mahusay na pamahalaan ang mga likido. Sa pamamagitan ng regular na paggalaw, maiiwasan natin ang pamumuo ng fluids sa ating binti sa araw na siyang nagiging dahilan ng madalas na pag-ihi sa gabi. Layunin natin na maging aktibo sa buong araw para ang fluids ay maalis habang gising tayo at hindi sa gitna ng ating pagtulog. Tandaan, ang katawan natin ay dinisenyo para gumalaw at ang bawat kilos ay may positibong epekto sa ating kalusugan at kapakanan. Ngayong natalakay na natin ang 5 pangunahing pagkakamali na nagiging sanhi ng madalas na pagbangon mo sa gabi para umihi. Oras na para sa huling bahagi ng ating video, kung saan ibubunyag ko ang sikreto na binanggit ko kanina. Naaalala mo pa ba yung mga napag-usapan natin, ang tamang pag-inom ng tubig, pag-iwas sa mga inuming nakakapagpaihi, pagpili ng masustansyang pagkain sa gabi, ang pagtaas ng ating mga paa at ang kahalagahan ng paggalaw sa araw? Ang bawat isa sa mga gawaing ito ay simple lang. Pero ang kolektibong epekto nito ay napakalaki sa kalidad ng iyong pagtulog. Marami sa atin ang sumusuko na lang sa problemang ito, iniisip na bahagi na ito ng pagtanda, na kailangan na lang tanggapin. Pero hindi ito laging totoo. Ang ating katawan ay kahanga-hanga at may kakayahan itong mag-adjust at bumuti kung bibigyan natin ng tamang kalinga at atensyon. Ang sikreto na sinasabi ko ay ito, hindi lang ito tungkol sa mga pagkakamali na ating nagagawa, kundi tungkol sa kapangyarihan ng maliliit na pagbabago at pagiging mapanuri sa ating katawan. Marami ang nag-iisip na bahagi na lang ito ng pagtanda, na walang lunas. Pero ang totoo, malaki ang magagawa mo para maibsan o tuluyang mawala ang problemang ito. Ang sorpresa, kapag ginawa mo ang mga ito ng tuloy-tuloy, mas mabilis mong mararamdaman ang pagbabago kaysa sa inaakala mo, maaaring sa loob lamang ng ilang araw o linggo. Mapapansin mo na lang na mas bihira ka nang gumising sa gabi at mas mahaba na ang iyong tulog. Ang sarap sa pakiramdam ng isang tuloy-tuloy na tulog. Di ba imagine mo, gigising ka sa umaga na sariwa ang pakiramdam, puno ng enerhiya at handang harapin ang araw, hindi na kaaya-aya ang paggising ng pabalik-balik sa gabi, na ang resulta ay pagod at antok sa buong maghapon.
Ang isa pang sorpresa na konektado sa sikreto na ito ay ang katotohanang ang problema sa madalas na pag-ihi sa gabi ay hindi lamang dulot ng mga nabanggit nating pagkakamali. Minsan, may mas malalim na dahilan ito na kailangan ng propesyonal na atensyon. Kung sa kabila ng lahat ng pagbabago na ito, ang pagbabantay sa iyong pag-inom, pag-iwas sa mga pampaihi, pagpili ng tamang pagkain, pagtaas ng paa, at pagiging aktibo ay nararanasan mo pa rin ang madalas na pagbangon sa gabi para umihi. Huwag kang mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Maaring may underlying condition na kailangan ng masusing pagsusuri, tulad ng diabetes, heart problems, prostate issues sa kalalakihan o side effects ng ilang gamot. Tandaan, hindi ito dapat isantabi. Ang kalusugan mo ang pinakamahalaga. Ang pagiging proactive sa iyong kalusugan ay isa sa pinakamahalagang regalo na maibibigay mo sa iyong sarili. Ang pagtulog ng mahimbing ay hindi luho, kundi isang pangangailangan para sa isang mas masaya at masiglang buhay, lalo na sa ating edad. Tandaan, mga kaibigan, hindi kailangang maging komplikado ang pagpapabuti ng ating kalusugan, maliliit na hakbang, malaking pagbabago. Ang bawat isa sa mga pagkakamaling ito na tinalakay natin ay may simple at praktikal na solusyon na kaya nating simulan ngayon. Hindi mo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Pumili ka ng isa o dalawa na sa tingin mo ay madali mong masisimulan at unti-unti mo itong isama sa iyong araw-araw na pamumuhay. Ang pagiging matiyaga at consistent ang susi. Ang pagtulog ng mahimbing ay isa sa pinakamahalagang regalo na maibibigay natin sa ating sarili para sa isang mas masaya at masiglang buhay, puno ng enerhiya at sigla. Naranasan mo na rin ba ang problemang ito? Ano ang mga ginawa mo na nakatulong? Ibahagi mo naman sa comment section sa baba. Gusto naming marinig ang iyong kwento at mga payo na pwede mong ibahagi sa iba. Ang bawat karanasan ay mahalaga at maaaring makatulong sa kapwa natin na nakakaranas din ng ganitong problema. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang videong ito, paki-like naman at isi-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya na sa tingin mo ay makikinabang din dito. Marami pa rin sa atin ang nagdurusa sa katahimikan dahil sa problemang ito at ang pagbabahagi ng impormasyon ay malaking tulong sa kanila. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating mga videos tungkol sa kalusugan at kapakanan ng ating mga seniors. Mahalaga ang bawat gabi na mahimbing ang tulog mo. Mga kaibigan, mabuhay ng ganap sa bawat edad. Hanggang sa muli.